Operasyon po ng traffic lights sa Calasiao, Pangasinan nakatakdang magsimula sa susunod na linggo. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio.
one oh four point seven I F M. Report!
Asahan na umano ang unti-unting pagbuti ng daloy ng trapiko sa Calasiao-Santa Barbara Junction Road kasunod ng pinal na pagsasaayos ng wirings at paglalagak ng pedestrian lanes sa paligid ng ikinakabit na traffic lights sa susunod na linggo. Sa panayam ng I F M News Dagupan kay Calasiao POSO Deputy for Operations Bernard Mejia, patapos na ang naturang proyekto sa kabila ng bahagyang pagkaantala sa inaasahang completion date noong April twenty-seven dahil sa limitadong working hours ng kontraktor.
Kasi ang trabaho nila doon, gabi lang kasi. Wala sa umaga yung trabaho nila, panay. Kasi pag siguro pag umaga nila magtatrabaho doon, magko-cause siguro ng traffic, kaya gabi na lang. Kaya siguro naantala doon. Yung mga pedestrian lane, yun, number one doon. Saka yung mga signages, siyempre babaguhin namin yung kwan doon sa POSO. Ililipat namin yung mga loading, loading, ganun.
Isinaalang-alang umano na hindi magdulot ng trapiko ang installation ng traffic lights sa araw dahil pangunahing daanan ng mga maliliit at malalaking sasakyan papuntang Santa Barbara, Urdaneta at Dagupan City. Sa oras na ito ay maging fully operational, magde-deploy pa rin umano ang tanggapan ng personnel sa Junction Road bilang gabay at tagasita sa mga motorista at pedestrian.
Bali, ang mangyayari doon, bali sa gitna, wala na kasi may traffic lights na. Mangyayari doon, doon na lang sila sa may kanto, maghihila na lang. Ah, yung mga pasaway na P U G, pag yung unloading, bababa o magpipick up, siyempre pag nakago yung traffic lights natin, magko-cause ng traffic. Kaya mayroon mayroon maiwan doon na POSO siguro.
Isa rin sa babantayan ng mga personnel ang tamang paggamit ng button sa poste ng traffic light na maaaring pindutin sakaling may tatawid. Positibo ang tanggapan sa malaking pagbabago na maitudulot ng proyekto upang matiyak ang pagsunod ng mga motorista sa batas trapiko.
Siguro, hindi na siguro matatraffic na ganit. Hindi katulad dati, pag man- manual kasi ang traffic, ini-stop mo na kung may taong pasaway, ipipilit niya. Ngayon, susunod sila sa batas na trapiko talaga.
Nagsimula ang installation ng traffic lights sa Junction Road noong November twenty twenty-four na may kaukulang pondo na higit ten point three million pesos. Kasama mo mula dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.